Aba, tinamaan na yata ang anak ko ah. <laughs>
Yun lang? Wala ka na ba ibang sasabihin sa akin? Mga words of wisdom, mga tsinelas, sapatos? <laughs>
Alam mo, Ryan, ang magmahal ay isa sa pinakamasarap na mararanasan at mararamdaman ng isang tao. Sapat na sa akin yung pinasaya ang buhay mo ng espesyal na babaeng yan. Okay? Ha? Isang-isa na lang.
Lunch break na.
Ay nako, oo, gutom na ako.
Eh, parati ka naman gutom eh. Excuse me. Saan ka pupunta?
Oo nga.
Lunch break na, di ba?
Oo nga, pero sinong upong operator?
Oo.
Excuse me, Dynamic Duo. Ilang buwan, ilang taon ko nang tinitiis na ginagawa niyo akong reliever ng operator. Kung tutusin, di ba dapat relyebo tayo?
Excuse me, di ba ikaw assigned doon, ha?
Sino nag-assign? Ikaw? Pare-pareho lang naman tayo ng level dito, ah. Bakit ako susunod sa inyo?
Oo nga.
Huwag kang makisali dito.
Hayaan mo nga siya makisali kung gusto niya. Ano ba kayo dito, foreman? Basta ako, kakain ako ng tanghalian. Bahala na kayo dito.
Ako din.
Hoy!
Halika na, friend.
Isa...
So, paano ngayon yan? Sino ngayon nasasagot ang telepono?
Malay ko, problema ko ba yon?
Oh, eh.
Oh, ano ba?
Pahintuin mo naman yan.
Oh, ano nangyari?
Kanina pa.